Ayo, lah, lah, pantat yuk. Pantat. Paksit. Agoy, dara mga idol. <laughs> Okay. Sobrang dami. <laughs> Sobrang dami po yung mga idol. Yan. Yan mga idol. Magandang umaga po sa inyo lahat, no. Di, dito kami ngayon sa ano, sa sapa ng Kapawan. Kasi binalikan ko yung ano mga idol. Sinama ko sa kanila. Sinama ko sila, no. Binay, binalikan namin yung tawag doon eh, yung fish pan ba na kakaharvest. Tapos may mga naiwan ng tilapia. Subukan namin pingwitin, no, para pangkilaw. Maliliit sila mga idol. Pero pangkilaw lang naman yung kukunin natin. Kasama ko si Kuyo tsaka si Muy Muy, no. Ewan ko lang kung hindi pa kami papagalitan dyan mga idol. Pero wala namang ano mga idol. Tapos na naman siya ma-harvest. Bali yung mga natira na lang ba na tilapia yung bibingwitin namin. Try natin mga idol. Sana makahuli kami pangkilaw, no. Para mamaya ang tanghali ba, ulam natin. Yan mga idol, bali ito yung ano, sinasabi ko sa inyong kakarbis na fish pan, no. Mga arroyo yung natira ng tilapia dito mga idol, mga maliliit. Manguha na lang kami pangkilaw. Ewan ko lang kung kakain ba. Kasi dati nung galing ako ng ng tuway, nadaanan ko yung mga bata dito. Namingwit sila dito mga idol. Dami nilang nakuha na mga tilapia, no. Pero parang galing to in ano, yung nilambat, ayun may lambat mga idol. Parang nilambat siguro to. Eh, ginain niyo. Tarayo, tarayo. Eh, nay, birayo. Grabe mo mo birayo eh. <laughs> Gigil na gigil si Kuya mo bira mga idol. Tara, tara, tara. Paksit meron. Tara mga idol. Eh, parang hindi malunok, no. Mura mo di matuon. Kadalasan mga tilapia dito, mga arroyo, no. Yung ano mga idol ba? Yung silver yung ano niya. Ki, di man matuon yo. Trayo, trayo. Naray. Di matuon, no. Di man matuon. Hinihila lang mga idol, hindi na lulunok. Oh, tara, tara. Oo. <laughs> Yan mga idol. Oh, pang dito namin lagay sa balde mga idol.
Balde.
Ah, pangkilaw na sa bahay. Lami kaya na sila.
Ito.
Layo, layo. Ah, ka mo ba ba?
Yan, may isa na mga idol. First catch may may no. Tambing-tambing tilapia eh. Tara, tara. Okay. Di man matuon. Di, wala ka talaga makikita malalaki dito mga idol.
Ay, dako oy.
Ha?
Bangus.
Kasi ano to? Napay bangos?
Hmm, isa.
Sobra to ng ano mga idol, hinarbisan ba? Yung mga bata na ano, nadaanan ko dito, ang dami nilang nakuha. Ganito lang din kalalaki no. Paksiw daw nila yung mga idol. Di naman mga, parang hindi nila malunok ah. Malalaki lang siguro yung ano, kawil namin mga idol. Pag wala kaming huli, ang daming ano, ang daming ano dyan mga idol, yung tawag dito. Yung tama, ibiran mo eh.
Hindi ko sa Gidara.
Murag di matuon nila. Ang daming bagungon dyan mga idol. Pag di man matuon, no.
Hmm.
Parang hindi nila malunok. Malalaki.
Paon tager bagog paon yo.
Malalaki masyado yung ano namin mga idol, kawil. Hindi nila malunok. Maliliit lang kasi yung tilapia dito ba. Tara mga idol. Lumipat kami mga idol. Sa lungga ng mga puyo.
Gigmaya ya. Balik niya.
Sa balik na.
Ha?
Gabi kayo na eh. Yung puyo mga idol. Grabe yung kawil mga idol. Hmm? Kisig-kisig puyo mga idol eh. Yung puyo, walang takas. Yo, tangtanga sa paliw gabi. Lisuda yo eh. Nakakuha ka kung dalawang puyo mga idol. Dito kami sa suba no. May huli si kuya mga idol. Okay, puyo. Puyo. Tara, tara, tara. Dala yo. Tara mga idol. Tara. Okay. Kabuhi. Grabe pa na yung puyo dito mga idol. Mga tinikan ba? Tara, tara. Mga idol. Yuk, yuk. Lah, lah, pantat yuk.
Mantap.
Pantat. Ito, tsaka ano. <laughs> Dalawa. Dali, dalawa.
Tuyo ba kasi.
<laughs> Ito, tsaka ano mga idol. <laughs> Ayos. Yuk. Oh, hawakan mo muna to kamera yo. Ito, tsaka ano mga idol. Ito, tsaka puyo. <laughs> Jackpot. Grabe. Tinik pa naman ito mga idol. Parehas to may mga tinik. Okay, hello ka. Nakatakot yung agi. Takot na akong mawak ngayon sa ano.
Ya.
Ano yan? Ayun. May huli may may.
Dalawa sana eh, naka wala yung isa.
Ayan mga idol. Hmm. Ito. Tapos yung kay may may natinikan.
Grabe, harvest. Harvest mga idol. Na lagi pantat diri mga ako lagi pantat. Lah. Mga hito dito mga idol, gutom kayo. Ki, grabe. Nasud eh. Lah.
Tama ka ba?
Nasud ka na ginawaan eh. Nasud. Ah. Grabe mga idol. Ki. Di matangtang. Okay. Ayos. Ito na huli. Hmm.
Muto eh, ito.
Ay, so idol. <laughs> Balik ka na yun. Tara, unsa to?
Kuha to eh.
Pantat?
Kuha. Anong puyo?
Ha? Puyo, ang daming puyo dito mga idol. Sige, takbo. Malalim kasi ito dito na part. Dito nag ano, nagtatago yung mga isda mga idol.
Kumot.
Meron. Baka may hito pa mga idol. Baka may hito pagkakain. Ayan, may huli may may mga idol. Puyo.
Tidak.
Sarap yung puno puyo, ano? Ito. Timingan ulit ito pantata ni Kaon. Pataas to dun mga idol. Ito yung pinupuntahan natin paggabi. Yan, lumipat ako ng spot mga idol. Sila andun. Napakahirap kasi ng posisyon natin dun eh. Dito ako sa taas. Sa ano mga idol ba? Suba ulit. Kadugtong pa to dun. Daming ano dito mga idol. Kadalasan dito puyo. Puyo talaga yung ano. Malakas kumain sa pamingwit. Tapos may mga hito din dito mga idol. Hito tsaka dalag ba. Pero yung ano talaga. Ayun, ayun. Dinaiba na. Grabe puyo mga idol. Eh. Napakaano talaga ng mga puyo. Eh. Yun, huli. Ayan, ang laki mga idol. Oh. Laking puyo mga idol.
Yo! Yo! Kuyo! Yan. Puyo mga idol. Ay, yan mga idol. Pangalawang puyo na natin mga idol. Yung isa kanina, hinatid ko na. Ayan yung isa mga idol. Puyo kadalasan. Grabe mga idol. Oh. Nilunok talaga yung ano. Sila muy muy andun pa. Diyan dito lang ako nagtatapon mga idol. Kasi baka may hito nakakain ba. Pero kadalasan puyo talaga. Marami-rami na din nakuha kasi dun na side. Kumuha ako ng pain. Kumakain pa yung mga puyo dun. Yan o. Ayos na rin ito mga idol. Pang-ulam na rin to. Dito na may may mga idol. Dara. Paksit. Okay. Kabuhi na po. <laughs> Bugoy ang mga puyo dahil mga idol. Tara, tara, tara. Paksit. Agoy, tara mga idol. <laughs> Dalawa sana ito mga idol. Oh. Nakawala lang yung isa. Yan. Tatlo na, tatlo. Tatlo na yung huli mga idol. Tara mga idol. Agoy, nakabuhi na po. <laughs> Kakalagay lang natin ba. Grabe. Hmm? Oh, di pa di pa patugdangon ako na. Ha? Paksit. Di lagi katugdang ako lagi. Taga kan una. Grabe.
Ano may ni dagan?
Ha? Yeah. Hindi pa lang nakakaabot yung ano mga idol ba, yung pain, yan o. Yan. Itinatakbo na mga idol. Pati yung sugi, pangkutasan. Hmm. Hello. Piti, piti. <laughs> Piti na po. <laughs> Yan o, kisi-kisi mga idol. <laughs> Tinikan mga idol. Okay. Kuhag tagal. Ay pa oh. Itagam na. Ada ako yun mga idol. Tara, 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 tara. Tara, okay.
Di unsa.
Na, na, yung isod na lima kabuk yun. Ito yung nakuha namin mga idol. Grabe, taga na puro puyo. <laughs> Puro puyo. Mga igsoon puyo mga idol, puyo. <laughs> Taga, na, nahuli natin lima. Ay, dapat na bangag yun. Sabi, puro puyo.
Dere.
Hmm. Tay, nakuha ni mo?
Kuha na.
Ayan mga idol. Ganda. Grabe puyo daghan na. Wala pag ito dito.
Yeah.
Dami na mga idol. <laughs> Grabe puyo ng dapita mga idol. <laughs> Tara mga idol, daro-daro na ko. Tara, tara, okay. Tako ta to. Na nakabuhi, na tangtang ba siya katagada.
Ang hilan dito siya mga idol. Dara, dara. Dara. Nga, nung nibalik. <laughs> Kisi-kisi. Sakto mga idol, may sili pala dito sa gilid namin. <laughs> Halang-halang. <laughs> Halang-halang yung labas ng mga puyuan ni Ron. Halang-halang yung labas ani Ron. <laughs> Ang dami, hindi ko napansin mga idol, sili pala to. Ayan, may bunga mga idol. Magdala kami nito. Yan, pare sa atong mga ba, halang-halang. <laughs> Dahil na po yung bagong gara-garaon mga idol. Kuha na po ni Ron. Basta mukhaon lagi sa taga lagi ah. Tara, paksit. Paksit. Ah. <laughs> Paksit mga idol. <laughs> Kaihi na pod. Mga idol, has, has kuyo mga idol na namakyaw. Okay. Tuan na lagi gigapon da. <laughs> Ginagkuha na ba? <laughs> May may mga idol. Na? Na bato? Ano, di bato nagtago na sila. Ha? Oh, subukan mo eh. Baka meron bang ano, hito. Eh mga idol, oh. Dara. Oh.
Lilong mo guna sila.
Wala na among nga pag agmanghod.
Buyo.
Ay, ano may tilapia?
Di.
Tilapia?
Di.
Pan.
Puyo?
Puyo.
Ah, puyo gyapon mga idol. Kuwas na kuha mo mga idol. Easy eh. Puyo po mga idol. Umuwi na kami mga idol. Bali, ano, hindi muna na iluto yung isda, no? Kasi, si Kuyo, may nilakad si Kuyo. Eh, mali ito. <laughs>
Hey mga idol! Hey mga idol!
Ayan ba?
Ah!
Oo, awa eh. Mali, maliit na bugwit mga idol. <laughs>
Hey! Black fish!
Mm. Papakita ko sa inyo yung mga nahuli namin lahat na isda mga idol. Ito lahat yung isda na nahuli namin doon sa pamingwit namin mga idol. Dami. Kadalasan puyo. Ay, grabe. Mm. Okay. Katalsik. Sobrang dami. <laughs> Sobrang dami puyo mga idol. Yan o. Kada puyo takakawag puyo nga kadagan mga idol. Huli lang yan sa ano no. Pamingwit sa isang ano lang. Isang suba. Mm. Grabe. May isang hito. Tsaka puyo talaga. Puyo talaga kadalasan mga idol. Mm, buhay pa nga yan mga idol eh. Lulutuin sana namin kanina. Gagataan sana namin. Kaso, si Kuyo, umalis. Umalis si Kuyo mga idol. Hindi siya makakakain eh. Kaya, hindi muna namin niluto no.
Uy! Isda!
Para pagka, ano, pagkabalik ni Kuyo. Siguro bukas na lang mga idol. Bukas na namin ito iluluto. Yung ibang na, namatay na, lilinisan ko na lang. Tapos, mm,
Man! Man! Mamatay! Hislo!
mm,
Lihok! Siya!
mm. Ito, isod to dito ka. Ito, fish ito, isod ka. Ito na hog. Na, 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 tagak. Na, na. Yung ibang na ano mga idol, lilinisan ko na lang. Tapos ito, ilalagay ko ulit sa balde. Ayo, matunok ka. Hinay ra, hinay, hinay dakop. <laughs> <laughs> Hindi madak.
Hey, where are you going, little fish?
<laughs> Ay, sa ulo, sa head, guniti sa ulo. Na, na. Oh, sa ulo, guniti. Oh, very good.
And the
Grabe, kisi-kisi mga idol eh. Yung madami eh. Lagpas yan twenty na piraso. Doon lang yan sa isang ano no. Isang sapa mga idol. <clears throat> Yan, bali yung ano, yung buhay, ilalagay ko ulit dito sa balde para lagyan ng tubig mga idol kasi bukas pa natin lulutuin no pag andito si Kuyo no. Bukas na natin lutuin ito mga idol pag makakain si Kuyo kasi si Kuyo kanina pagka uwi namin, ano, umalis sila mga idol, siguro may nilakad. Sayang naman pag hindi siya makakain ito mga idol kasi sabi niya, i-ano daw, i-crispy ano daw namin mga idol, crispy puyo.
In this I mean the tapia.
Hmm, ang daming basura mga idol, hindi pa nawawalis mga idol. Ah, yan, bali, yun na lang yung gagawin natin mga idol no.
Uy, pixel.
Hmm. Sisiparate natin yung mga buhay sa ano na, yung nangaluya ba. Ah, oh, matunok ako ya, ayaw hikap-hikap. Ayun na, ayun na, kay patay na na.
But
Yung, yung mga namatay mga idol, yan yung mga pinisil ko. Kasi hindi mahugot yung ano ba, hindi mahugot yung kawil. Pero itong buhay, ano lang to, yung tawag doon eh, yung nasa labas yung pagkakasabit ba. Ah, pati yung hito, namatay din yung hito kasi pinalo ni Muy Muy.
hey,
Kamunti kasi yan makawala kanina mga idol. Bali isang hito lang. Ayun na, apil, apil, ayun, apil, apil, ako ra. Matunok ka.
well,
Dami. Kadalasan buhay, kadalasan mga idol.
well, like is that his name
Mm. Grabe talaga itong isda na to mga idol.
gone?
Sobrang ano talaga no. Sobrang
Uy, the one is
ilap talaga mga idol. Pag ano na, pag ilalagay mo ba, pag nasa ano na siya mga idol, mababaw.
this one.
Iwan ko lang kung ba't nagdamihan itong mga isda na to mga idol. Ito yung ano, predator ng mga tilapia mga idol.
Mga tapia.
Nauubos yung similya ng tilapia pag ano, pag kasabay, pag meron to mga idol.
You got it, ba? <laughs>
Kasi ano sila, parang kumakain sila ng mga similya ng tilapia no. Kaya sila yung dumadami.
Look, Connie, he's coming too.
Mm.
Big on you.
Yan, ito lahat. Bale, bale, lagyan natin ng tubig para hindi mamatay no. Ito, linis.
Ayun!
Mm.
Ayun!
Mm. Ayun na bro. Quiet, quiet ka.
He's not him.
Yung, yung ano, hito at saka ito.
Ito, it's a ito.
Oh.
Ito is the best.
Hito.
I think his tail too longer.
Lagyan na natin ito ng tubig mga idol. Ayun, hikap-hikap na, matunog ka ha. Para hindi sila matuluyang mamatay lahat ba. Yan. Hmm, kisi-kisi mga idol eh. Kisi-kisi, nakatilaw tubig.
Yung natira doon na ano na, namatay na. Yun yung yun yung lilinisan ko. Tapos lalagay sa rep, no. Kasi ito, sigurado mga idol, hindi ito basta-basta lang mamamatay. Buhay pa to kinabukasan mga idol. Ayo, hikap-hikap pa na natunog fish.
Look, it's a longer tailed man.
Mm. Bukas ko na lang yun, mga idol, yung lutuin, no. Pag andito si Kuyo. Kasi sayang talaga pag lulutuin natin tapos wala siya, hindi siya makakatikim, no. Pinaghirapan pa naman mga idol, lalo na si Kuyo, no. Si Didong, <laughs> si Didong talaga mamingwit. Kaya lulutuin lang natin yun pag andito siya. No, bali sa ano lang siguro sa part two mga idol. Abang-abangan nyo mga idol kasi yung gusto niya, i-crispy daw. <laughs> Sarap din i-crispy man. Sabi ko, nagdala pa naman tayo ng sili para doon sana sa ano, sa alang-alang. Sabi niya, wag na maanghang ya. Ito, isawsaw na lang daw sa sili. <laughs> Ganun pa rin yung kinalabasan. Yan, hanggang dito lang to, hanggang dito lang muna to mga idol. Maraming salamat po.